Naka sa likod ako, driver mo. Wow, guys.
Kay Daniel Padilla pala yan.
Oo. Kay Daniel Padilla. Ganda. Tayo dito. Picture ka ganyan.
Oh, go! Yan na.
Ilang minutes na lang para sa malayo. Pag nakahay, marami.
Ano, naka-video to.
Sa order papuntang Ternate.
Hindi na. Mahabol ko kasi. Oh, ayan na, oh. Mag-video ka na.
Habang wala pang araw, ikaw na.
Ay, ikaw na.
Ikaw na pag... Ano ba yan? Naka-video na ba? Naka-video ka na pala eh. Nagsasalita na ako, may.
Eh, di ulitin mo.
Hi, mga kabochog!
Ba't galit ka?
Nakakainis! Nakakainis! Nakakainis, mga kabochog. Hindi kami na tuloy na punta sa Padre Pio. Bumalik po kami. Yan, nandito na po kami ngayon sa papuntang Ternate. Yan, ang layo ng inikutan namin, mga kabochog. Nakarating kami doon. Inikot namin yung buong bundok. <laughs> Ayos ba, mga kabochog? Yan. So, bye-bye natin papuntang. Hello, mga kabochog. Yan, papunta kami dito. Taklob na taklob. So, drive-drive muna tayo, mga kabochog.
Water break.
So, inom muna tayo ng tubig. Yan. Mahaba pang biyahe ito, mga kabochog.
Hello mga kabotchog. Hello. Hi. Balita na raw ako, sabi ni Sweetie mga kabotchog. Tayo na tayo ng bundok pa para makatawid papuntang Ternate. Dadaan pa kami ng Kaybiang. Mga isang oras pa biyahe mga kabotchog. Kami doon mga kabotchog. Tawid kami doon sa bundok na yan. Kaybiang Tunnel. Kaya namin mamaya na ulit.
Naka-video namin. <laughs>
Video na yan! Ayusin mo, me! Ayusin mo naman!
Oh.
Oh, yan oh, Pico de Loro. Bibidyoan lang eh, ayaw pa. Request na lang eh.
Ito nga beach.
Yes.
Still a renovation eh. Hindi makakadaan yung mga malalaki sa bus. Saan siya pupunta talaga? It's a one way.
Ano pa video mo?
Video. Ayan, nakahiga.
Yan, video na.
Kanina pa.
Hello guys! Hello mga kabotchog! Nandito na kami sa Kaybiang.
Ba't madilim?
Ano? Kaybiang Tunnel. Pasok na po kami ng Kaybiang Tunnel mga kabotchog. Ilawan mo, sweetie ko. Hindi makikita, sweetie. Yan, umilaw na po. Papasok po tayo guys, mga kabotchog, ng Kaybiang Tunnel.
Woo! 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 Thank you, Lord! Thank you, Lord! I love you, Lord! Thank you sa lahat ng blessing!
Pagalingin niyo asawa ko, Lord!
Thank you, Lord! I love you, Lord!
Sabi ni Sir
Init.
sobrang init, sobrang init na. Naman talaga mainit na. Ligaya!
Sa Sa umaga, sa gabi.
Sa kanya, umaga gabi tayo, umaga. Hello guys, mga kabotchog!
Tayo nabubuhay sa
Ay naman ko, ligaya.
Kaya,
Okay.
Sa umaga, sa gabi, at
Ay, paunanin.
ano ba Ano ba yung kanta nun?
Ang paunanin.
Ano ba yung kanta nun? Hindi ko alam.
Sa umaga, sa gabi. Wala,
Kaya tayo nabubuhay sa ligat mo.
ay ng pag-ibig ko, ligaya.
Ligaya.
So guys, mga kabotchog,
Ah, just the two of us.
sa mga pa-bird.
Kami po ay napagod.
Pauwi na po kami.
Uwi na kami.
Ito makulimlim eh.
Yeah.
Pare ko,
Oh, pare ko.
meron ka bang problema?
Wala!
Kung wala ay ayos lang.
Kung wala ay ayos lang.
Huwag na natin idaan sa mabuting usapan.
Sa mabuting usapan, lalo lang madadagdagan ang salita.
Lalo lang madaragdagan ang salita. Anong saya
Anong saya
kapag ikaw ang kasama?
Ikaw ang kasama. Init mo naman!
Akala mo ay pwede pa.
Akala mo ay pwede pa.
Pasensya na kayo sa kanta namin, ang gulo-gulo.
Pwede, pwede.
Huwag na natin idaan,
Sa mabuting usapan,
lalo lang madaragdagan.
sa salita
Kaya ako,
Kaya ako,
mag-road trip na lang tayo.
Mag-road trip lang tayo.
Kahit mainit pa yan,
Kahit mainit na
sunog na ang balat namin. Pero nanghihinayang ako.
Pero sayang daw
Kasi hindi kami natuloy kay Padre Pio.
Hindi kami natuloy.
Sa sobrang init, sobrang layo, Bumalik na lang
Sa sobrang init, Na lang, kinaya ang tirik ng araw.
araw. Kasi nahihirapan na siya huminga.
Kaya ito, nag-Jollibee na lang. <laughs> O pare ko, pare, at na ng
Ha ha ha! Pare ko, ikot-ikot namin ang buong Cavite. Ay, mga tropa ko, ayun pala sila.
Saan?
Ano?
Unggoy? Saan?
Ayun.
Wala akong nakita.
Nagtataguan.
Saan ba?
Ayun nga, tataguan nga.
Teka lang guys, there's a monkey. Wait.
Ayan.
Hi monkey! Hi monkey! Nakita ko yun.
Nakita mo yun, ha?
Oo. Naglakad siya eh.
Yung takbo.
Oo. Tapos tumalon-talon. Wala na. Wala na yung lugar nila.
Wala.
Alam ba ito? Damputin yung cellphone ko. <laughs>
Ayan ba yan, guys? Ayan, oh, mga dito yung banda, mga ano. Ay, kambing. Ayan.
It's a kambing.
It's a go.
What is a goat? What's a goat?
Sa kambing. Pasensya na kayo. Kami nai-stress.
Hoy, hoy.
Huwag kita ba sa ating camera?
Hoy, hoy.
Tuyo.
Hoy. La, la, la.
Naalala. Wala.
Hoy, tuloy. Ano yan?
Uy, umandar ka.
Ano yung maingay?
Sa atin nga.
Ate? Hindi ah.
Oo.
Oh, hindi talaga. Oh, it's real. Umayos ka lang.
Ingat tayo konti kasi.
Yun yun. Ang paligid. Ang bigat ng isip.
Pasensya na po, Kalikata. Nag-ano lang po kami dahil stress kami. Hindi kami nakarating kay Padre Pio. Kasi pagpipray namin eh, gumaling yung karamdaman ni Mrs. Sa kanya gallstone, sana mga kalusugan. Gumaling kami, yung may mga sakit namin, natin. Si Princess, si Justin, si July, natin, si Jenny, si Aaron, si Jack Jack, si Manang, si Mrs. Jonalyn, yan, yung mga siyempre pinakamamahal kong asawa.
Hindi na kapag kasama ko siya, ayaw ko na matapos yung araw. Hi,
Hi, monkey! How are you? Hi! Oh, ang sarap ng kain niyo dyan. Lumayo kayo ah. Huwag kayo manakit. <laughs> Baka masagasaan kayo. Sorry po. Ingat po pa muna. Ay, ulit. Anong oras na ba?
Stress.
Iba na
Awasan ni search mo.
It's, ay, alauna. Ah, alas 3 na.
Anong alauna?
Oh, sweet.
Tama din.
Alas 3.
Hindi na masyado mainit.
Wala nang ano na.
Tagal ko yung cellphone sa ibabaw, baka malaglag. Guys, nandito tayo ngayon sa Naic, San Isidro. May karakol. Karakol. Karakol, guys. Happy Fiesta! Okay na.
Poblasyon Maragondon.
Maragondon ba?
Oo.
Hindi ah.
Poblasyon Maragondon 1.
Ah,
Nakalagay.
okay.
Yung ano niya ha, multicab.
Okay na, may.
Hi. Hi. Hi.
Nakita mo?